Shalom lach Miriam.
Ipinagdiriwang ng simbahan ngayong araw ang pista ng pagtatalaga kay Maria. Ang pagtatalaga kay Maria sa templo, bagamat wala sa Biblia, ay taun-taong ipinagdiriwang kapwa ng Simbahang Katolika at Iglesia Ortodokso ng Silangan. Ang nasabing pista ay base sa Proto-Evangelium ni Santiago Apostol na nailathala noong taong 145. Sa nasabing dokumento, nakasaad ang pag-aalay kay Maria sa templo nung ito ay 3 taong gulang. Saad ng simbahan, the feast gives a human dimension to the existence of Mary. While the historicity of the document has been questioned, the event has always been a day for religious men and women to consecrate themselves to God in imitation of the Virgin Mary. Lumaganap ang paggunita noong 7th siglo sa Silangan. Hindi man mababasa sa banal na kasulatan ang tungkol sa mga unang taon at kabataan ng mahal na Birhen, gayunpaman ayon sa tradisyon, ang paggunita ng pag-aalay at pagtatalaga kay Maria sa templo ay pasasalamat ng kanyang mga magulang na sina San Joaquin at Santa Ana sa himalang paglilihi sa kabila ng kanilang katandaan. Hindi approve sa simbahan ang haka-haka na nagbitiw ng pangako sa Diyos si Maria upang manatiling birhen habang buhay nung ito'y nasa templo. Gayunman, ayon kay Papa San Pablo ika-6, sa kanyang murang edad, isinuko na ni Maria ang kanyang sarili sa Panginoong Diyos na nagkaloob sa kanya ng biyayang manatiling walang sala noon pa mang siya'y ipinaglilihi. Saad ng simbahan, even if we don't know if Mary lived her childhood in the temple, considering her special relationship with God's house can give insights into her early years. Dahil sa paniwalang pagtigil ni Maria sa templo, maraming paniniwala ang nabibigyang liwanag katulad ng kaugnayan niya kay San Jose at mga sagot niya sa anghel na nagsiwalat na siya ang itinalaga ng Diyos upang maging ina ng Mesiyas.
Mas mauunawaan natin ang kasanayan ni Maria sa pagsisilbi sa bahay ng kanyang pinsang si Santa Isabel at sa asawa nitong si Zacarias dahil sa training na tinanggap niya habang nasa piling ng mga saserdote ng templo. Higit pa rito, mas nagkakaroon ng rason ang kanyang pagsisiwalat ng Magnificat o awit papuri sa Diyos dahil sa kanyang karanasan sa templo. Maging ang paghahandog ng batang si Jesus sa templo ay nagkakaroon ng kabuluhan dahil sa pagkatira ni Maria sa bahay dalanginan noong siya'y bata pa. Ayon sa mga eksperto ng Biblia, malamang namukhaan at nakilala siya ni Simeon at Ana nang ilapit niya ang kanyang anak na si Jesus upang ihandog sa templo. Sa huli, ang pagkatagpo sa batang si Jesus sa templo nang ito ay nawala ng ilang araw ay patunay lamang kung gaano kahalaga ang banal na dalanginan sa mag-ina. Ang templo, ang bahay ng Ama at kanilang tunay na tahanan. Sa banal na templo, lumago at nakamit ni Maria ang tugatog ng kabanalan dahil sa kanyang total na dedikasyon sa kalooban ng Diyos. Ito ang hamon giit ng simbahan ng pista ng paghahandog kay Maria sa templo upang wala tayong ipagkait sa Panginoon na nagbibigay sa atin ng oportunidad na makilala, mahalin at pagsilbihan siya. Saad ng Iglesia, today we celebrate the complete surrender Mary makes for the salvation of mankind. Let us ask Mary to help us live our dedication to the full in whatever state God has placed us in accordance with the specific vocation we have received. Tumatayong inspirasyon sa makatuwid ang pista ng pagtatalaga sa mahal na Birhen upang isuko natin ang sarili ng may buong pananalig at pagtalima sa mga plano ng Diyos sa atin. Nawa, maihandog din natin ang ating buhay sa Panginoon at ipatungkol ang tanang bagay sa Kanya. Ngayong pista ng mahal na Birhen, ialay natin ang ating isip, salita at gawa sa Diyos sa pamamagitan ng kalinis-linisang puso ni Maria. Ipatungkol nawa natin ang lahat sa poon, sapagkat ang tanang bagay ay nagmula sa Kanya.
Kailangan ng Panginoon ang ating kooperasyon upang maibuhos niya ng lubusan ang kanyang biyaya sa ating buhay. Santa Maria, tulungan mo kaming matamo ang ganap na kabanalan sa pang-araw-araw na pamumuhay. Ipanalangin mo kami upang gamitin ang aming lubos na kakayahan sa pagtalima sa bulong ng Espiritu. Ituon nawa namin ang aming sarili sa buong pag-ibig na pagsisilbi sa Diyos na sanhi ng lahat ng kabanalan. Amen.
מלאת החסד, אדוני עמך, ברוכה את בנשים וברוך.